Cute morning! Cute. Hello cuties! Another unboxing. Another unboxing. Puro, puro unboxing na lang ako ngayon. Kasi bumili ulit ako ng, ay ganito palang kulay niyan. Bumili ulit ako ng pangsapin sa upuan namin. Ayan siya, oh. Kasi nagustuhan ko yung aking, ano, binili na kulay red. Kaya ito, bumili ulit ako. Ito naman siya. Ang kulay nito ay caramel. Ito yung ano, yan yung kanilang libreng punda. Punda ng tropelo. Ito ay pang single lang to, single. Single sa upuan. Tapos ito yung kanyang mga pangsuksok sticks. Ito, oh. Pero ititesting ko ito. Ano? Ayan siya, oh. Single lang siya. Testing ko muna ha sa aking upuang, sa aking upuang maliit. Oops. Dito ako. Ups, ups, ups. Lambot ng tela niya eh. Sana naman tumagal. <laughs> Sana tumagal. Ay, ano ito? Hindi ko maintindihan. Yan. Hindi maintindihan. Ay, ganyan pala siya. Yan, ganyan. Yan. Tapos, Kasi ganito ang aking upuan. Magiging brand new ulit ang aking upuan. Ah, lalabas. Yan. Parang hindi yata bagay dito siya. Ah, basta ganyan na siya. Ay, naku, mahirap mag-ayos. Okay na. Okay na dong. Ayan na yung yari ng ano, yung aking, ayan na siya. Hindi kasi siya fit gawa nung ano siya. Hindi kasi couch yung aming upuan. Ano yan eh, may kahoy. Yan, yung may armchair. Kaya, pero okay na din. Maganda na rin naman. Ayan o. Oh. Kasi, itiniterno ko siya sa aming, <laughs> kalat pa ng aming <laughs> lamisa. Ayan o. Ay, nakaterno kasi siya sa kulay.
One.
Happy birthday, LoloPogi! Ba, dami mong pagkain ah.
Sausawan. Oo nga eh.
Ah. May, may padala pa sa'yo.
Grabe talaga ni Lolo. Oo. Talagang ang bilis ah.
Alam mo po eh.
Sausawan to eh.
Chowking.
Ah.
Ay, sabi ni si Choking. Sabi niya si Joking daw yan eh.
Ah.
Si Choking.
Joke, joking.
Ayan.
Ah, ito pa, ito pa.
Ay, excited ah.
Ito yung, ito yung, ito yung matinik eh.
Saya-saya niya ah.
Ito yung matinik dito eh.
Ba't hindi kayo kumanta?
Hindi na, tapos na eh.
Happy birthday, Papa.
Na, na, nauna na eh.
At saka busog na. Mahina na ang kanta.
Hindi, tsaka nauna nang kumanta.
Ano yan? Ay, pambata yan, pang.
Ito talaga yung ano, pangmalakasan.
Pangmalakasan.
Pangmalakasan to eh.
Pambata yan eh, oh.
Pangmalakasan nga yan.
Mm.
<laughs> Ah, ah, ah.
Chicken pala yan eh.
Habang malakas.
Pangmalakasan, oh.
Si McDo.
Ah.
O, tingin pang. One.
Ano?
Ay, pa, pa-cute pa talaga, oh.
One, two, three. Spider-Man.
Happy birthday, LoloPogi.
Spider-Man yun ah.
Thank you. Thank you. Thank you sa inyo. Thank you. <laughs> Parang namamasko na.
<laughs> Wala na mamasko.
Oo nga, no?
Parang namamasko <laughs> si Lolo.
Namamas ko.
Si Pau Pau na inggit.
Mm.
Oh, kain na kayo ulit. Kain na.
Ang daming food.
Kain na ulit.
Ah, kain ulit, kain ulit.
Daming food.
Ang daming food.
Salamat.
Daming food.
Wala na, busog na ako eh.
Sino ano ko? Daming food oh. Not pre.
Busog na si Lolo.
Dami.
Busog na pod.
Ito.
Ayun.
Busog na pod. Daghan man pod.
Bigay mo ito kay Papa.
Papang ice cream ni Papang. Si Pao no?
Si Papa nainggit, umiyak.
Si Pau Pau eh.
Mister Bean eh, oh.
Kasi gusto ni Papa,
Hmm. Ano dyan ano yung Mister Bean?
kawala si Papa.
<laughs> Birthday birthday talaga, oh. Nakapula eh.
Mm. Birthday namin dalawa ni G R.
Orlando.
Si Orlando.
Parehas Orlando. <laughs>
Dalawa. Birthday ko rin ngayon oh.
Mm.
Nakapula.
Mm.
Hmm?
Iron Man. Chicken, chicken.
Kain ka pa.
Ay, nako yung luluto ko pa. Order niya yung tilapia. Ginatang tilapia. Ayan.
Para hindi
Ito pa yung aking lulutuin. Pulutan si LoloPogi may bisita mamaya.
Oh, four yun eh.
Kundi nag-iisa.
Si Red Horse yun.
Yung auntie ko.
Mm.
Mm. Mm-mm.
Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you sa food.
May pahabol pala si Ana Morel eh.
Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Mm. Mm.
thirty-six na ako.
<laughs>
thirty-six. Baliktarin mo. <laughs> Mm-mm.
Dumating na yung ano, regalo kay LoloPogi. Galing kay Sherwin. Kay Maui. Happy birthday. Wow! <laughs>
<laughs>
Tuwang-tuwa si LoloPogi.
Nakapula.
Ah, <laughs> nakapula. Ready-ready na siya. Birthday daw niya. Happy birthday, LoloPogi. May ba't may Pogi pa kasi?
Eh,
Happy birthday, LoloPogi. Pugita. Galing sa kanyang, ayan, regalo sa kanya. Kasi birthday niya. Ayan si Lolo. Tuwang-tuwa, tuwang-tuwa. Naka-red na siya kasi birthday niya. Ah, talaga naman kinukutsilyo pa. <laughs>
tigas eh. Ayaw mo buksan eh.
Uh, ayaw mabuksan. Ayaw, ayaw sa'yo. Wow.
Ayaw na. Ay, tama. Pinafold nga.
Sige nga. Ang cute.
Lumalabas ah.
Cute, cute.
Hmm.
Aba talaga namang excited.
Ayaw ah.
Ayaw? Oh, oh, oh. Bakit pinunit pa talaga?
Punitin na lang. Wala eh.
Ay, pinupunit ba talaga pag regalo?
Tigas. Hmm, tigas eh.
Ay, ipag i-fold mo nga yan, dyan mo ilalagay, tapos dadalhin natin yan sa Santa Rosa. Ito naman eh.
Huwag na. Ah.
Diyos ko, i-ano mo lang yan. Masyado ka na apurado.
Ayaw ah. Ah.
Oo, apurado kasi.
Papapurahan agad para...
Yan. Ito yung kanyang, ayan. Ito yun.
Ay, ito pala yung resibo.
Banig ni LoloPogi kasi mahilig siya. Ayaw niya kasi matulog sa kama. Tapos ayaw niya ng, ayaw niya ng foam. Kaya ito yung binigay sa kanya. Kasi yung kanyang tulugan, yung banig na may foam. Eh yung foam, kasi, ano na eh, sa bigat niya, durog na.
Hmm.
<laughs> Ayaw niya ng, ano eh.
Pakita ko. Pakita ko, fold.
Ah, gusto niya lang kasi manipis, mainit daw sa likod. Ayaw niya ng ganun. Tsaka hindi siya sanay sa kama matulog, hindi siya sanay sa malambot. Kaya yan yung kanyang regalo ng kanyang manugang.
Ginaganto yan ah. Ah.
Ayan.
Ginaganyan yan ah.
Wow, ang galing. Ayan, ang galing. Ah, ah, ah.
Ay, masarap sa likod to ah.
Ah, sige nga, testing nga, testing. Kunwari nahiga doon.
Higa ako.
Ah. Okay, Lolo. Yan, dapat pala may ternong ano yan eh, unan. Na maganda.
Ah, higa na si Lola.
Higa na si Lolo. <laughs> Tawa-tawa.
Ay.
Ayan. Yan o. Yan, nahiga si Lolo.
Ah.
<laughs> Excited. Tamang-tama, hindi ka naman malikot matulog eh.
Ah, oo.
Ang cute ano. Ay, ang ganda. Mm.
Ah, may ano pa sa paa, ganyan-ganyan ang sarap, oh. Ah.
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 Ayan. <laughs>
Hmm, may patusok-tusok.
Oh, wag ka matutulog dyan ah. Baka mamaya matulog ka. Bigyan kita ng trop. Ah. Yan. Oh, good night, Lolo. Oh, good night, Lolo. Tulog na. Mag-YouTube ka muna bago matulog. <laughs> Bye-bye. Bye-bye, Lolo. Anong sasabihin mo?
Thank you, Sherwin.
Umupo ka.
Thank you, Sherwin.
Maupo. Tumayo ka kaya maupo ka.
Yeah.
Ah, ano, ano sabihin mo?
Thank you, thank you, Sherwin and Mariel sa iyong padala na aking higaan.
Sa?
Sarap.
<laughs> Sarap. Masarap.
Uh, uh, pati ganyan-ganyan yung paa mo. Parang may tusok-tusok.
Ah, ako mamaya. Titisting ako mamaya.
Uh, sarap sa likod.
<laughs> Oh, talaga.
<laughs> So, thank you very much.
Ah.
And I love you, mga anakis.
Ah, sino? Ah.
I love you, mga anakis.
Mga anakis. <laughs>
Salamat.
Oh, thank you.
Okay.
Thank you sa regalo ni LoloPogi. Ayan o. Oh, galing. Ah. Oh. Tamang-tama lang talaga sa iyo yan. Hindi ka naman malikot matulog eh.
Hmm.
Oh. Oh, sige, bye-bye. Bye-bye you.